Regional High School.
Oh, ayan na, Zambales naman.
Narinig ba?
I'm sure naririnig na. Nakamute siya eh.
Nakamute.
Nakamute.
Oo.
Oh, nakamute nga.
Nasa Polo Leyte, tapos ang kausap mo nasa Itbayat Batanes, walang lag. Ay, ang sarap! <laughs>
Ayan, yan.
Ayan. Just let the kids do it.
<laughs> Naninibago lang sila, Mr. President.
Grabe, oh.
O sige, so dun muna tayo sa ano. Ito, Mr. President, sa
Sabi ng isang kababayan natin, no, imagine nyo ngayon na natupad na yung free wifi access sa mga roads.
naman, yung special
Susunod natin yan, pati kalsada, may free wifi, mala Hong Kong na rin. Halos sa lahat, mga kababayan ko, yung subway may free wifi.
education for the gifted. Ito.
Ah, I see.
Oh, where's the SBMA?
So it's a special school.
Special school.
Subic. Good morning.
Morning po, sir.
Yan.
Good
Ridges area, yung mga mahihirap.
morning. Good morning.
Good morning po. I'm here
Yan.
Good morning.
Gifted kids natin.
with the grade 3. Say hello to the President.
Aba, nakakurbata pa itong mga bata.
Hi!
At ginagamit po namin kasalukuyan, sir, yung internet.
Good morning, boys and girls. Ayan, may internet na kayo.
Ayun, ginagamit
Ang sakit, no? Pinapakita nung teacher. Sampal to sa Duterte administration na yan na puro pangako yung wifi na napako. <laughs>
po kasalukuyan sa mga klase. Yan po.
Very good.
At malaki po ang naitutulong nito sa pagtuturo at pagkatuto ng mga bata.
Nakakatuwa naman.
Lalo, lalo po nitong pinapatibay yung aming layunin na maisulong ang makabago at dekalidad na edukasyon para sa bawat mag-aaral ng SPEDCHIC po.
Ayan!
Kami, DICT.
I'm glad. Very happy kami na meron na kayo.
Maraming salamat po.
Uy, congratulations sa DICT, lalo na sa ating secretary dyan at kay Attorney Aboy Paraiso. Ayan, kay ASEC.
Salamat.
Natapos na yan.
Ay, USEC.
Gifted po yan mga yan, Mr.
Say hello.
Oo.
President.
Special ano.
Oo. Hi.
Special.
Tapos doon naman tayo sa South. Sa Cotabato po. Cotabato City Hall High School. Ma'am.
Good morning.
Yep. Good morning po, ma'am.
Cotabato City High School.
Si DICT Secretary Henry Aguda at kay USEC Aboy Paraiso. Ayan, mga magagaling sa DICT yan.
Hi.
Good morning. Good morning.
President, good morning po.
Magandang umaga sa inyo. Good morning.
Opo, we are from Cotabato City National High School main campus and currently we are now in our ICT room.
Yan.
So meron po kaming klase ngayon sa
They have an ICT room.
Yeah.
ICT po and we are very thankful, President, for the free Wi-Fi na gagamit po ng aming paaralan.
Faster internet na.
So we are composed of 6,000 plus students na gumagamit po ng free Wi-Fi access.
Ayun, no?
Very good.
Iyak ang mga DDS.
Yes.
Opo. So, meron po kaming tatlong ICT laboratory and then currently may mga connection po ng DICT free Wi-Fi po and then nagagamit po ng aming mga estudyante. Maraming salamat po, President.
Ang sakit nito, no, habang yung Vice President tumatambay lang sa ibang bansa.
Very good.
Maraming salamat.
Oh, sige. Maraming salamat. Good luck sa inyo. Good luck sa mga bata.